Bok.
Hello guys, nandito tayo ngayon sa TV5 at mukhang napatulpo ata ako. <laughs> Hindi, joke lang. Si Kuya, nasamahan tayo. Actually, may games kami. No? Sa games kami ng TV5. Give me 5.
Ah, yun.
Kuya, sinong pangalan mo, Kuya?
Christian.
<laughs> Hey! Ba't ganun, Kuya? Nililigaw mo ata ako.
Natataranta ako sa'yo eh. May starstruck ako sa'yo eh.
Nako po, wala lang, ako lang to. Ako lang to, Kuys. Ano pang mga ganap dito, Kuys?
Ito, yung anniversary ng Eat Bulaga.
Yung...
Kaya mag-guest kayo lang. Ang daming araw guys. CEO kasama mo.
Si Steve, tsaka si Carding nandiyan.
Ah, ayos. Masaya yan. Sana makasilip kami.
Oo nga. Kuys, thank you, Kuys, ha.
Ay, sige.
Kuys, thank you.
Thank you. Good luck! Good luck sa Eid.
<laughs> Sana hindi na nga yun. Sana nandito sila. Ay, hello po. Dito ba? Ayun pala. Pards!
Wala. Sir, gago, kinapkapan ka ba?
Pards, ito nga.
Sabi namin,
Pards, Pards, alam mo sabi sa akin ni Kuya kanina kasalubong ko, "Sir, nasan po si Bok?"
Ah.
Wala pa po eh, bakit? Yung relo daw ni Ryan Agoncillo.
Ito pa sabi.
Pards! Sige.
Kasi nung nawala yung relo, pati yung manibela daw ng kotse.
Ah. Sa akin di sinisi?
Boys, hindi naman sinisisi.
Ang laki na.
Suspect ka lang.
Okay, mabuti, mabuti.
Doy, yung salamin daw ni Sir Joey De Leon, nilabas mo na.
Doy!
Ay, ano, tinatawag na yung PNP.
Eto nga, Pards, galing ako doon.
Oh, sa?
Kinapkapan ako ng mga guard. Sir, saan ka, sir? Ay ko, may ano ako dito, sir, eh. Sabi sa akin, napatulpo kasi ako, kaya pinapunta ako dito.
Sabi sa'yo, di ba?
Ah.
Bukod sa yung relo nga nawawala, alam mo ginawa.
Ano?
Lahat ng K9 unit sa Pilipinas tinawag para lang amoy-amoyin ka.
Ay, pusa!
Oh, di ba?
Ganon sila ka! Ganon sila kamahal!
Ganun sila.
Mahal na mahal nila ako, dami aso!
Mahal na mahal ka nila. Gusto nila secured ka.
Kaya tawag ni radyo ka na sa PNP.
Red alert, red alert.
Bart, kakapunta mo pa lang, parang ang dami mo na agad nakapunta.
Bigat.
Alam mo, ganito yan eh.
Teka lang, teka lang, teka lang. Sir, dito ka nga, sir. Dito ka nga.
Opo! Easy lang.
Teka lang, teka lang.
Sir, tatanungin natin kay sir kung pwede ba itong dala ni Bok o hindi.
Pards!
Teka, pwede ba to?
Sige mo na. Kukunin natin.
Teka, Doy, ito, Doy, teka lang ah. Ito, bag to.
Bag to ha, bag to. Oh.
Bag to, bag to.
Oh, bag.
Pero pag binuksan mo, may bag.
Sir, pwede ba yon? Bag! Sa loob ng bag.
Kaninong bag to?
O kanino?
Tangina! Kung!
Kay Kong! Ikaw marunong ka mamili ah.
Kung!
Kung sino may pera sa bahay ah.
Bag ni Bossing.
Alam mo usually kinukuha wallet lang. Ikaw bag na.
Pards! Wala na naman sana bintangan, Pards.
Ito dahil siya daw, alam mo ano, kasi di natin siya nasabay late gumising. Nag-jeep.
Nag-jeep?
Nag-jeep.
Bakit? Paano mo nasabi?
<laughs> Kinuha sa harap pumuputo. Kinuha yung manok niya.
Oh!
Oh, ano ba yan? Ano ba, Bok? Pinalayas ka na ba?
Ang dami mo.
Ang dami mong damit.
Ano to, Pards?
Ay, okay lang yun.
Ay, pucha ka naman, Pards. May ganito ka pala, oh. Suotin mo ito mamaya.
Umakyat kasi ako.
Umakyat ng alin?
Saan ka umakyat?
Ng bahay? Kaninong bahay inakyat mo?
H&M, H&M.
Oh, yan na lang.
H&M. Ganda to.
Oo. Saan mo nanakaw to? <laughs>
Naglakad-lakad kasi ako dyan, tapos may na...
Bok, small ka lang. Bakit medium to?
Ayoko nga. Teka, gagi may pangalan.
Ay, pangalan.
Pangalan. Ryan Agoncillo na naman!
Sa wardrobe to! Kinuha mo sa wardrobe niya.
Si Ryan Agoncillo to!
Sa asawa ni Juday ito, Pards.
Basta wag lang kayo maingay. Basta kung ano yung mga nawawala dito, wag nyo lang ako ituro. Kasi nasa bag lang. Ang bahala. Kasi mamaya, magla-live selling ako.
Bigat yan, parang may bakal ka pa dito. Nananso ka ba?
Wala! Walang kahit ano dyan, Pards.
Sige na.
Tamang cover-cover lang.
Welcome sa Eat Bulaga, Pards.
Thank you, thank you.
Tin, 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 tin.
Ten, ten, ten.
Para tayo magpipinoy henyo, may alam ka ba dyan, mama?
Pinoy Henyo? Ay, henyo nga eh. Tatawagin ba akong Book of Knowledge kung hindi ako henyo? Ano ba kayo?
Bob! Bob!
Tama nga naman, tama nga naman.
Bob Knowledge!
Book of knowledge ka nga pala.
Tara.
Oh, spell knowledge.
Knowledge. K.
Oo.
Okay.
N.
N.
Capital K N O
Okay.
W
W.
L E
Ang sunod sa E. Ganda ng amats mo.
D G E.
Tama!
Thank you, Pao. Thank you, Pao.
First time yun sa buhay mo na tama.
Pucha. Dito sa Book of Knowledge, diyan marami kayo matututunan. Kay Carding.
Parang sa book.
Ha?
Ay, isang quotes nga dyan tungkol sa game show.
Ang game show ay tungkol sa...
Monologue.
Tandaan nyo, ang game show ng Pinoy Henyo, para lang ito sa mga baliw.
Bakit?
Bakit?
Kasi maraming crazy idea at saka question.
Oh, hindi ko idea niya.
Kasi ganun yun eh.
Panis, tama, tama!
Tama ba?
Magagawa ba ang games kung hindi mo gagamitan ng mga crazy idea? Diba?
Parts, favorite word mo, isa sa favorite word mo yung crazy.
<laughs> Ano na?
Isa sa favorite word mo yung crazy.
Ay, syempre. Kasi, crazy for you, touch me what I say you want it to. Bakit?
Pag galing ka ng inuman, diretso uwi ng bahay, hindi magi-game show ka sa TV.
Ah.
Pards! Ang tawag dyan, sama-sama na ang tama. Pards!
Tingnan mo kami, gin ka pa.
Bakit?
Kami gin tsaka sito.
Wala!
Miss Katuka nga lang ata.
Kami ngayon, di kami nagiinom ngayon, pare. Nakaupo lang kami, pare. Tapos sinisira lang namin yung mga buhay ng mga naglalakad. Ganun lang kami, Pards. Ganun kami. Ganun lang kami, Pards.
Gusto mo yung mag-inuman? Sisiraan na lang namin yung naglalakad.
Love trip pa, no?
Di ba? Ayos yun, pare. Di ba?
Okay.
Sige, sige.
Eh, ka muna, eh.
Eh! Boss! Bossing!
Ate.
Bossing!
Sa mga boss.
Ang sarap ng kain mo. Ay! Sige nga.
Uy.
Kumanta ka nga ng pagpatawad mo. Wala. Di mo alam ang kanta ni Bossing? Wala ka. Wala ka.
Pards, yung totoo niyan, sa Bollywood nga lang ako eh. Magtanong ka tungkol sa ano, Bollywood.
Eh, ang tagal mo na sa Pinas eh. Dapat alam mo na yan, pare.
<laughs> Sorry.
Ano ba?
Ah, wag mo masyado akong kausapin, boss, kasi ito yung manager ko.
Ay, ito ba?
Paalam ko muna sa manager ko. Pag go signal, tsaka pa lang.
Ay, busy. Busy kumain. Sige, kain ka muna.
Kain ka rin, sir. Ano pa pangalan niya, sir? Ano pangalan niya, sir?
James
James.
Ride. James Ride.
Idol mo siguro ako, sir, no?
Ikaw si James Ride?
James Ray.
Read. Listen, listen, listen. Siya kumanta ng Listen.
Ano <laughs> Ano yung sinasabi mo?
Siya kumanta ng Listen. Listen on the song of my soul. Pards! Tatawa ka, Pards!
Wala, Pards. Masaya ako, Pards.
O kulit mo?
Kumakanta.
O kulit mo? Ikaw din, makulit ka din, Pards, ha? Makulit ka din, Pards.
So, si James Ride. Si James Ride. James riding in tandem.
Kaya nga yun talaga kami. Kaya kami, ganyan kami ka-close ni James Reid, oh.
Ay, ganun?
Tandem kami niyan.
<laughs> Siya yung nagdadrive, ikaw yung sumasama.
James, James, tabi mo. James, tabi mo. Akong bahala dito sa bag.
Siya yung nagdadrive. James rin nagdadrive. Siya yung nanghihipo.
Ginawa kami ng James Reid. Close kami niyan. James Reid, shout out sa'yo, ah. From the bottom of my lungs, James Reid. Pards! Pards! Para kapatid ni Raisa. Para kapatid ni Raisa, Pards. Kaya, Raisa. Yo. Wow! <laughs> Iba! Iba na yung dating, Raisa. Inyo. Kuya.
Na-excited na yung kuya mo, si Kuya Yo. So guys, dito kami sa backstage na. At syempre, Gimme 5 guys, ito yon. Kung bakit kami nandito kasi maglalaro kami ng Pinoy Henyo. Ha? <laughs> Alam niyo naman to eh. Medyo mabigat na laro to ha. At kasama namin si Madam Pauline tsaka si Raisa. Tsaka si Madam Gladys. So guys, update lang guys, ito sabihin sa inyo, <laughs> pasensyahan nyo na kami. Ako, okay lang kasi nasa backstage ako. Eh paano yung dalawa? Parts ano yun?
Sabi niya okay lang daw yung <laughs> ginawa niya. Sabi niya, ako okay lang kasi nasa backstage ako. Doy, tinanong ka ni Ryan Agoncillo, ano sasabihin mo sa mga Dabarkads kasi anniversary ngayon? <laughs> Ang sagot mo,
Ayan,
Ano?
cheer nyo kami at maniwala na kayo sa sasabihin namin.
Ah?
Hindi, siguro babatiin natin sila na happy anniversary.
Sige. Ay! Sorry!
Ay,
Oo.
<laughs> Hindi, kasi
<laughs>
gagalingan namin.
nasa ano ako, galingan, sabi ko.
Sabi ni Kuya Ryan, ha? <laughs> Intellectual yun ah. <laughs> Ha?
<laughs> Doy, hindi lang natin na ano, hindi lang natin na-get si Bok. Baka masyado, eto si Bok, eto tayo.
Oo. Alam nyo guys, sir, para maintindihan nyo, si Bok, malalim siya, hindi siya nagmamalalim. Malalim talaga siya. Read between the lines.
<laughs> Ang kwarto niyan doon sa pag nag-uhukay sila doon, doon natutulog yan. <laughs> Malalim talaga yan.
Hindi, kasi alam mo,
Nagagawa kasi ng poso natin.
parang,
Okay na yan, Pards. Ang mahalaga, masaya tayo na nakita natin si Bossing.
ito talaga sasabihin ko dun eh. Happy anniversary sa Dabarkads. Yun talaga yun.
Sinulat mo.
Oo. Ano kasi
Ano na ending ng vlog mo? Happy anniversary.
nakalimutan ko lang kasi na ano mo yun, games, tapos intro, tapos ano mo yun, parang na-overwhelm ako, yung parang, guys, first time ko to, kaya medyo, alam nyo na, medyo wala pa tayo sa hulog.
Game show ka na nung nakaraan.
Nagkakailang game show ka na ba?
Pards, ako first time ko to.
Sabi ko nga, pag first time mo, ganun talaga nangyayari. Nagkakamali ka.
Second time mo na to eh.
Hindi, iba naman kasi station na.
<laughs> First time mo sa Eat Bulaga.
Oo! Eh, medyo mahirap to eh. Mahirap para sa akin to. Baga, mahirap mag-adapt-adapt ng mga studio.
Adapt, adapt.
Oo.
Adapt, adapt!
Oo.
Bok.
Tigil mo na yung pag-ano mo.
Ha?
Tigil mo na yung solvent.
Hindi, honestly talaga. Medyo na-pressure ako doon. Pressure ako doon.
Bakit ka na pressure? May pera ka naman na eh. Huwag ka na mag-solvent.
Pero, guys, bawi tayo.
Wala nang bawi dyan, pare.
Hindi, baka may invite tayo sa ibang ano, di ba? Doon baka siguro, ito na.
Ay, baka. Alam ko saan ka babawi sa Showtime naman.
Showtime. Showtime. Pwede. Kahit saan, tatry natin, ha? Basta huwag lang mag-give up. Diyan lang kayo, ha? Stay tuned and sa...
Motivational daw, stay tuned.
Gano'n kasi, ano, baga, kada punta mo sa mga game show, tulad ng mga ganito, medyo ano siya talaga, nakaka-pressure. Totoo talaga, pressure ako.
Oh, sige.
Sige.
Tama, tama.
Lakas ng tama nito.
Nakaka-pressure kasi. Tama naman.
Oh, tapos kanina nagpa-practice-practice pa tayo. Nag-practice-practice. Ano nangyari?
Di man lang tayo umabot dun sa Oo, hindi, wala na.
Ha? Oo. Wala eh. Kala ko aabot kami sa oo, hindi, tao, bagay, ay ano ba to? Cards, anyari?
Ha?
Anyari?
Sino ka?
Ah!
Ha? Nawala talaga ako, Pards.
Oh, tingnan mo. Ito. Ganun ka. Oh, yo, ikaw, ano sasabihin mo? Hawakan mo.
Pards, may nakita nga ako eh.
Sabi na, oh, yo, ano sasabihin mo?
Pass.
Pass!
Eh, si ano sasabihin ni Carding?
Pass! Pass! Sana hindi tayo naglaro ng, sana pass-pass na lang yung ginawa natin. Para di tayo nahirapan, di ba? Di ba? Sana nag-pass. Bossing, pass na lang ulit ako. Pass. Bossing! Bossing! Pass muna ako. Pass! Sumali kami dito sa Gimme 5. Pero ang ginawa nyo, pinaspasan nyo ng pinaspasan. Lalo na to, si Carding. Cards, kausapin mo kami, Cards. Putang ina, bakit ganon? Ano nangyari? Oh, sige.
Pass. <laughs> Ano ngayon? Eh, ano ngayon? Oh, ano ngayon? Oh, ano ngayon? Oh, oh, ano ngayon?
Ngayon, talo tayo! Talo! Talo!
Kain na lang tayo sa labas. Yeah. Bossing!
Bossing! Pagpunta, bossing! Bossing!
Ha?